Ayan, good day mga idol. So meron tayong pupuntahan ngayon, magra-rides tayo. But before nun, uh, <laughs> wawashingan muna natin yung motor natin kasi one week siya na hindi na wawashingan. So ganun talaga kasi may pasok na tayo sa weekdays. Uh, every weekend lang tayo nakakapag-washing. Minsan hindi pa nga tayo nakakapag-washing gawa ng sobrang busy nga natin. Ayan, pakita natin, switch natin yung cam mga idol. Ayan, so bali ito yun mga idol, yung ating N MAX Sinami. Ito naman yung Mio natin, tapos yun yung tricycle natin. Ayan, wawashingan natin. Ito na yung gamit nating pang-washing. Ayan, tapos mag-iigib tayo sa, ayan, sa poso. Andun yung mga kan. Tapos syempre, asan na yung battery na ito? Hindi ko alam kung saan ko nilagay. Ayun, yun pala mga idol. Ayan. So wawashingan na natin. Let's go. Ayan mga kabakyard. <clears throat> So winawashingan na natin yung ating uh, N MAX na Sinami. So pupunta tayo ng Quirino Province ngayon mga idol. Pupunta, uh, meron tayong pag-i-inquirean doon, meron lang naman tayong lakad. So at the same time, itatry na din natin kasi tingin ko parang yun pa lang yung pinakamalayong napuntahan ng ating motor na to since nakuha natin. So siya ay uh, six months. six months na po siya. So maganda na i-try natin na malayo naman kasi ang lock, ang gamit ko lang po dito sa aking motor ay bahay trabaho lang. Ayan. So medyo malapit lang kaya gusto nating i-try doon sa mga malalayong lugar naman. Although malapit lang naman sa amin yung Quirino Province kasi after namin is Quirino Province na. Ayan. Mga siguro sabihin na natin um, one hour yung travel papunta doon sa pupuntahan ko. Hindi ko sure. Ayan. So nilalagyan lang natin ng pampatibay, ayan, sa ating um, pintura para hindi siya madaling magkupas mga idol. Ayan. So malapit na natin matapos. At the same time, uh, sana maging safe tayo sa ating travel. Yun naman yung lagi nating dinarasal mga kabakyard. Sa mga nanonood pala dyan na hindi pa natin follower, hindi pa natin subscriber sa ating YouTube channel, sa ating Facebook page, ayan, sana i-follow nyo na po ako. Ayan, malaking tulong po yan mga kabakyard. Ayan, so pagdating sa backyard farming ay may mga inputs po tayo. Hopefully may natututunan naman kayo mga kabakyard, ano? Hindi puro kalokohan lang. Ayan, so malapit na siyang matapos mga kabakyard. Konting linis-linis lang. Ayan, let's go!
Few moments later.
Ayan mga kabakyard, ready ready na. Ayan, wala pa tayong sticker mga kabakyard. Yung sticker na yan ay uh, nakuha lang natin dun sa binili natin dun sa Shopee na isang item. Ayan, ready na yung ating Sinami. Wala pa siyang plaka mga kabakyard, pero nag-follow up ako, parang malapit na daw po sa malapit na daw sabi nung dealer.
Ayan guys, so tapos na natin magwashing. Ayan, kita nyo naman <laughs> kung gaano tayo pinagpawisan. So i-ready na natin yung mga gamit natin para dun sa rides. Kaso problema natin tong panahon, parang uulan pa. Pero ready na natin yung mga gamit natin.